Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live just like they would. It ain't their business, but they in it, I don't know why. Revolved around my life after I found another.
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah, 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 yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down.
Guys, welcome back to our vlog! Happy Friday po and happy weekend na sa iba. Ngayon, I'm going for my work outside. Medyo mainit na po, ayan. And uh, first, ay dahil busy nga yung asawa ko sa office, so magkaiba kami ng schedule ng pagpasok. So nag-grab na lang ako. After siguro ng aming uh, workshop, magkikita kami ni B F F Rosa. Baka magmerienda slash lunch na kami. So, andito na yung Grab ko. Then, balikan ko kayo later.
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah, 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 yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down. Please don't let
Hi guys! This is Slash, ano to, merienda at lunch. Say hi to my vlog.
Hi, vlog.
<laughs>
Please don't let me down.
Guys, welcome back to our vlog. Happy Friday. That is B F F. Say hi. We here on Secret... What's the name again?
Remember when we were staring
Secret Bargain. Secret Bargain. Ito yung mga nabibilhan ng mga skincare for Bangkok and Korea.
the way you look me in the eyes, and I keep you in my heart.
So, samahan nyo kami at i-introduce namin sa inyo.
In my heart is where you are.
Let's go!
I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, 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 yeah. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, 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 yeah.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be.
Guys, welcome back to our vlog. Alam nyo ba, nandito kami sa, ano ang name?
I wouldn't do that to you.
It's a Secret Bargain.
Eto. Yeah, Secret Bargain. Andito yung mga nabibili nyo talaga sa T J Maxx, Marshall, Burlington. It's coming from Korea and Bangkok, Thailand, and Japan.
This is pretty. Look at this one.
Yes, ang dami-dami nila. And I will link the address dito pa rin yan sa may California. Kung saan kayo makakamura talaga ng mga items ng pang-giveaway, pang-business. And I wanna be part of it, kaya shinare ko to sa vlog kasi nga, dahil nagbi-business ako at especially dahil uh, ikakasal nga ako. So, naghahanap ako ng mga giveaway for my bridesmaids and for my maid of honor. And it's chance na rin na bumili dito. And syempre, yung opening ng aming shop ni B F F Rosa, naghanap uh, din kami ng mga idea na pwede naming ilagay sa tindahan. So guys, baka makakapasyal kayo dito. Did you know the address again?
Just don't know.
Huh? It's in Artesia.
Artesia, yun. So siguro, ganda niya. Aloe vera?
Yes, it's for.
Oh, yes.
So this one here, how much is this one?
Ganda. So beautiful. Oh, pasyal ko kayo sa pagkapasok.
I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't
Guys, we go in the first door. At sa first door, may makikita kayong mga accessories ng mga ipit. And nagustuhan ko dito kasi most of tinda sa T J Maxx meron dito. And
Here, four dollars. Three and four.
oh my God!
Three dollars and four.
I defer the one.
Then get this one. Ano yan?
Eh kasi may hairband pa ako eh. Hindi kasya siya.
Oh, ayun na yan.
So ito, ang gaganda niya oh, they have it. Pang Hello Kitty, I think bibili akong isa niyan ngayon para sa bag. three dollars.
Bibili ka na.
three dollars daw for three
Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, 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 you've got me Chasing waterfalls. Oh, oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls.
Guys, meron din dito na mga collections ng mga Hello Kitty makeup na talagang sobrang na-shock ako kasi nakikita ko rin to sa T J Maxx and Marshall. So, I'm so excited na ipakita talaga sa inyo at i-introduce na talagang na-discover ko tong big shop na to na talagang it's so amazing na, uh, ito yung wholesale na mabibilhan mo. And dahil nga I have event on my wedding at syempre may business ako, so magandang bumili sa mga ganito kasi mas makakatipid ka talaga at mas makakamura ka. Although B F F Rosa, sinama ko siya dito kasi nag-online business din siya sa ngayon. So, ang gaganda niya kasi yung mga makeup nandito, isipin mo, ayan. They have toner, makeup, lipstick, and dahil nga collections ko yung Hello Kitty, so I decided to start some of collections of makeup. Pero syempre, priority muna, yung tama lang muna yung bilhin natin. And they have lipstick, and moisturizer. Oh my God, so nice, the moisturizer. This one. Dami nila. Cute. Diba? So cute. They have is means nila. Lipstick, balm, everything. Ayan. So, ang gaganda nila, diba? And in other side naman, meron din sila for the hair. So, ang dami rin nilang mabibili mo for the hair. Ayan. Ayan, for the hair. And meron din sila for mga pack ng mask. Nakagat ako ng ano. Ayan. So, ang dami nila, diba? Punong-puno sila, guys. Ayan. Sa mahilig sa eyelashes, napakadaming eyelashes dito talaga, guys. Ayan. Punong-puno <laughs> sila ng eyelashes. Ayan. Okay. Pakita ko sa inyo.
I love the blush on. That's so cute. Pink. Hindi siya mabuksan but it's nice. So, bisita kayo dito. Eto ang pangalan ng kanyang shop. Uh, wholesale nyo talaga lahat mabibili dito. I'm so excited kasi nga sabi nung staff kanina talagang wholesale. So, if you have a party, events, giveaways, and you have the business, makaka-discount ka. And for sure, I'm so happy part of it na nakita ko rin to sa Instagram and being a part din. Ang ganda kasi makakatipid ka lalo na kami, nag-small business kami dito sa Amerika. So, first time kong makapunta sa mga wholesale na ganito. So, kailangan talaga nating marunong tayong dumiskarte even though nagbi-business tayo. So, it's good this one workshop na to na talagang makapunta ka dito. And sayang lang kasi yung mismong may-ari ay nakausap ko kanina pero umalis na siya. But yung husband niya nandito. So, baka mamaya matanong ko siya. And part of it talaga, ang laking tipid kapag sa mga ganito kayo bumili, lalo na if you have giveaways, business or something, or personal ninyo ay maganda rin kasi makaka-choose kayo than you go to T J Maxx or Marshall. Pero I don't have against with them kasi bumibili din ako sa kanila. Pero kung gusto nating maramihan at makakatipid tayo, napakaganda talagang mag-wholesale sa mga ganitong place. So let's go guys!
Unless if she's talking about the live,
And always go to new arrivals.
Oh,
Right here, you'll always see the newest items that we have.
the live, that's special. Like that's you know that's only for the live
oh, cool.
Mm-hmm.
customers.
And as, as you can see, some of them are already sold out, even though they're
There you go.
I have a vlogger.
brand. Those are oh,
Tell me what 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 came from this one. Tell me again. Repeat it.
not good in camera.
Yeah, it's okay. It's coming from China.
Uh, so it's coming from China, Taiwan, Korea, um, some from Vietnam, uh, really all over the place. All of our skincare from Korea, uh, mostly all the accessories and everything else comes from China.
So invite them. Where is this place? Tell them.
Uh, we're here in uh, Bellflower, uh, one oh one three eight Artesia Place. Uh, we're uh, located by In and Out, between In and Out and the Arco gas station.
So you have website, something, Instagram.
We have the website, our Instagram.
Invite them.
Um, our Instagram is, I believe it's uh, Secret, uh, Secret Bargain Shop Wholesale.
Yeah.
Uh, our TikTok is also Secret Bargain Shop dot wholesale. And then um, what else we have? Our website is fully loaded with everything, with new arrivals every day.
Okay.
Uh, ¿qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? What else do we have?
<laughs> Okay. Thank you so
It's just, it's just always so much, honestly. Like this is, like
Okay.
Yeah, I love it.
just this part right here is already like over, over a hundred S K Us.
So you have different oh, every month or just the same product that you have?
Every day. So sometimes it could be makeup. Sometimes it could be accessories. Uh, sometimes we do have toys for kids, uh, slime, little car toys.
Okay.
So if it's not one company,
It's already fixed the price. You cannot give a discount.
yes, wholesale price.
The- You cannot more.
Everything's at wholesale price.
Ah, okay, okay.
It's a wholesale.
Because it's wholesale.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay, okay.
Yeah. So if it's not, if it's not one thing, it's always another brand. It's always something new here.
Ah, okay.
Always, always.
You are the owner, so can I have your good name?
Yes, my name is Daniel.
Okay, thank you so much.
<laughs> No, thank
<laughs>
Dami mo naman ano.
Guys, welcome back. Before I ending my vlog, kahapon last Friday, hindi na ako nakapag-ending ng vlog kagabi kasi kumain kami ng dinner sa labas kasi monthsary namin ni Sweetie. We'll always do na kahit kasal kami, every month talaga ay kami ay nagse-celebrate ng aming monthsary pa rin. Ewan ko yung iba kung <laughs> nagse-celebrate pa. But I'm so happy na naka-attend ako ng workshop kahapon na tungkol sa trabaho, sa business, at eto na naman, nakapag-meet na naman tayo ng ibang mga vendors, and naimbitahan din kami sa The Secret Bargains. Actually, hindi ko masyadong nai-vlog pero puspusa kong pinakita ang kanilang shop na sabi ko nga someday magkaroon na ako ng ganon kasi yung aking, um, gumagawa ng invitations at giveaway sa wedding ko, nag-offer siya sa akin na bakit hindi ka mag-franchise ng Denz Pink Closet, yung mga bag, shoes na galing sa Amerika, tapos magtatayo siya ng shop, ako magiging suppliers niya. So nakaka-excite kasi kahit sobrang liit lang yung business ko, ang dami talagang nakaka-appreciate. Kaya I'm so very happy. Eto nga yung last na pinapak namin, hindi na namin kaya until, uh, kaya naman, but hindi siya darating ng December na kailangan yung gamitin yung chocolates giveaway for Christmas. Kasi talagang ang cut-off lang namin is last week of September para dumating siya ng last week of November. So may paluwag pa ng mga ilang araw bago ang Pasko at mahawakan yung mga orders namin. So, yun lang. But I have a lot of plans to, to twenty twenty-five sa aming business at sa business ko dito sa Amerika. Natutuwa ako dahil kahit na mga ibang lahi din sila, they appreciate my small business. At ganun din sinishare ko rin kay B F F Rosa kasi parehong mindset namin yung business for extra income, uh, extra ipon na para in the near future may mapaghahandaan tayo. Hindi naman kailangan, kailangan bultahan or malakihan agad yung business para matupad lahat ng mga pangarap. Sabi nga, step by step, ipagdasal natin at subukan natin. Kasi pag hindi natin sinubukan, hindi natin malalaman yung resulta. Kailangan natin sumugal, laksan ng loob, be patient, and sa dami ng magiging pagsubok, doon tayo magiging matapang, marami tayong lessons na makukuha doon at magiging tuloy-tuloy yung flow ng business natin. Lalo na, first na natutunan ko, if we have a support system with our family, friends, and mga customers na nandyan to support. Even though ang customer naman is not always right, kasi may mga boses din tayong pwedeng i-share sa kanila na instant na tama rin tayo. So, ganun din tayo. Give and take lang din para tumagal yung business natin. So, for almost three years ko na nagbi-business dito, I have small stand and marami ding nakaka-appreciate, lalo na yung mga ibang katrabaho ko. So, I'm so thankful and grateful. So, ipustid na, di ba? So, sabi ko nga sa post ko sa Facebook, i-manifest na yung mga gusto. Paghandaan, pag-ipunan, step by step. Hindi naman natin kailangan magmadali or makipagsabayan kasi iba't iba naman tayo ng kapalaran at proseso ng buhay. So, pero we have to try kasi kung hindi natin itatry, hindi natin alam ang sagot. So, this is it na talaga. So, The Secret uh, Bargain Shop, ito yung pinuntahan namin kahapon kasi nga, I was planning na sobrang pink yung lugar niya. At eto talaga ako dahil Denz Pink Closet, ito yon. So, um, plan ko na magpasok ng mga ibang accessories at Hello Kitty. So, magkakaroon ng Denz Hello Kitty sa loob ng aking shops of some accessories of pink, lalo na sa aking stand dito sa space ko sa Amerika at sa nalalapit naming naisip na itayong business sa Lucena or sa Pilipinas. So abang-abangan, nandiyan na yung pagpa-plan, pagbabudget, and yung magiging team namin. So kailangan yun ay pinag-iisipan, pinag-aaralan, some of prayers and guidance of the system, support system for our family para at least naman ay maayos ang lahat at walang pagsisisihan bandang huli. So for me naman, for two thousand eighteen until now. Siguro hasang-hasa na rin naman ako pero hindi pa naman ganun the best. So ngayon lang ako susugal ng sobrang laki. And this is it na. Siguro this is time to have to move on for the second step and more update for my new business. Hindi siya new kung hindi, mag-explore siya. Lalaki lang siya. Kailangan na nating harapin ang katotohanan para i-prepare din ang mga next future plan natin. Yan, diba? So, ang ganda nitong workshop na to. Nakausap ko yung may-ari, even though umalis agad yung babae. Pero yung lalaki, ang dami rin yung in-introduce. Their product will coming from Korea, Vietnam, China, and for me, tested na yun kaysa naman sa magpa-shipping ka pa from Japan, from Korea, from Vietnam, ang mahal. So itong nakita namin na wholesale at itong nakita namin, um, shop na puros wholesale talaga, box, box, box talaga. Hindi ko na blinag kasi private yung iba, I respect with them. But totally lahat ng kailangan namin sa business na kikita kami nandun. So, so nagpag-aaral dun. So one time, babalik uli kami doon and i-show ko sa inyo and some of the souvenirs, lalo na ikakasal ako ngayon. So most of my items dun ko talaga kinuha at nakatipid ako. And some of them is color pink talaga, super pink. So nag-enjoy talaga ako. So I have l- learned more kasi nandito na tayo sa punto na kailangan talaga, minahal ko na tong business na to at hindi ako tatagal dito na hindi kami nakakaipon or wala kaming nakukuha dito kasi ang laking tulong talaga dito. Thank you, Papa God talaga. Kaya sa mga customer ko dito sa Amerika at sa Pilipinas, maraming maraming salamat po. At this coming September ay, uh, three years anniversary na po ng Denz Pink Closet na business ko dito sa Amerika. Kaya maraming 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 salamat po. And for sure may mga ilang items ako na ibebenta sa Pilipinas, na mga bags, relo, abangan nyo yan kasi isho-show up ko yan sa inyo and some giveaway for my anniversary. So, yun ay pa-thank you ko sa lahat ng mga nakaka-appreciate sa amin. So, yan, uh, sana magustuhan yung mini vlog ko na hindi ako masyado nakapagsalita pero sobrang na-amaze ako dun sa loob kasi feeling ko kung yung mga bata is happy place on earth nila ang Disneyland. Even though love ko naman ang Disneyland, nag-i-enjoy ako. Pero yung mga ganito talaga, lalo na pink, is my happiest place in the world talaga. So, nakakatuwa kasi yung mga ganyang lumalaki ng business na hindi madadamot, nagsishare ng idea, and wala naman akong ganun kakilala pa dito sa Amerika kasi for almost three years ko lang. So even though I have friends, relative, and friends na iba, sobrang busy nila. So wala silang time sa mga ganito. Pero may magme-message na lang sa'yo sa Instagram na, I see your business, ganyan. Baka gusto mong bumisita sa akin, ma-sharean kita, mabigyan kita ng advice. Ang galing talaga. Through prayers talaga is a very magical talaga. So, Amazing. So, shinare ko lang yan sa inyo kasi kung nag-start din kayo mag-business, step by step talaga. Hindi natin kailangang ikumpara lahat sa iba and magmadali. May kanya-kanya tayong diskarte, may kanya-kanya tayong plano, and samahan natin ng good team and support system for our family and good friends. And syempre yung prayers, lakas ng loob at pagmamahal. For sure, may kasusuklian itong maganda. So guys, abangan niyo po yung pagbubukas sa aming Denz Pink Closet business na space uli and ang anniversary namin. So guys, thank you for watching my vlog. Sana may na may nakuha kayong idea sa mga wholesale na to na makakatipid kayo, na makakatulong sa inyo for giveaway, birthday, sa business nyo, and nakaka-happy face talaga. So guys, thank you for watching my vlog. Don't forget to like, to share, and subscribe our channel. See you again in my next vlog. Bye! Good night!